Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat, uh, mga ka-okay ka PERICO Vlogs dyan. Mm. So, update ko lang dito guys sa Pasay Terminal, Genesis. Uh, may mga biyahe ring Terminal three, Mendez, Nasugbu, Balayan, Batangas, Balanga, Mariveles, Olongapo, uh, at yung mga biyaheng Iloilo, Davao, Bicol, Naga, at yung Visayas. Yeah, meron tayo dito niyan. So, sa ngayon guys, yan kung nakikita natin dito sa lugar namin na ito guys, uh, wala pang halos masyado mga pasahero ngayon na paluwas at uh, mga pabalik ng <clears throat> probinsya. Uh, papaluwas at papunta ng probinsya. No? Gawa ng siguro dahil uh, may pasok pa. Baka bukas ng hapon or Huwebes, uh, magkaroon na dito ng mahabang pila sa mga bus company dito. Kagaya nilang nitong San Agustin na to. Na biyaheng Mendez, Nasugbu, Balayan, Batangas, dadaan ng Cavite yan. At ito namang Balanga, ayan. San Fernando, Santa Rita, Guagua, Basa, San Anton, ayan, Highway, Balanga Highway at Mariveles meron din. Doon sa biyaheng Baguio natin, meron tayo ditong Deluxe at uh, Joy Bus Premier. Ayan guys, ang update ko dito sa Genesis Terminal, Pasay City. Makikita lamang po ito dito sa may uh, EDSA Rotonda. Malapit po sa uh, northbound stairway ng M R T. Ang daanan po nito dun sa may gilid ng McDo at sa may Chowking. Yan. Salamat guys sa inyong uh, panonood. At uh, update lang tayo ulit sa susunod na mga araw sa mga biyahe dito at sa mga ang lagay ng mga pasahero dito. Hanggang dito lang po. Salamat ng marami po sa Diyos.